Lynette, ano? Ano nangyari sa kinagat ni Moira?
Paano kasi to si Chang? Pinaluhod pa si Moira. Ayan tuloy, kinagat si Lynette.
Eh, ikaw nga itong nagsabi na kailangan halikan sa talampakan. Oh, hindi ba kung makasisi ito, agas?
Oh, siya, ako na, ako na.
Iba.
Pero teka muna, alam na ba to ni Annalyn?
Nasa medical mission kasi si Annalyn sa Batangas, pero nasabi ko na naman sa kanya.
Ito na nga ba sinasabi ko, Lynette eh. Kaya ayaw kitang makipagkita kay Moira.
Sorry na. Sige lang, pagalitan mo lang ako. Tama ka naman eh. Dapat talaga hindi na ako nakipagkita kay Moira.
Hayaan mo na, Lynette. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Alam ko, gusto mo lang naman matigil na lahat ng gulo.
Actually, in-expect ko naman na hindi itutuloy ni Moira yung paghingi niya sa akin ng tawad. Ang hindi ko ine-expect, yung pagkagat niya sa akin.
Ako, ang hindi ko ini-expect, yung pagsuko ni Moira kay RJ.
Paano suko na si Moira?
Ay naku, Doc. Tanggap na ni Moira na hindi na sila magkakabalikan ni Doc RJ.
Correct. Hindi na siya maghahabol. Kaya ngayon, <laughs> single na uli si Doc RJ. Malayang malaya! <laughs>
Pero kasal pa rin naman sila ni Moira.
Oo nga.
Kaya mabuti pa, Lynette, tignan natin yung sugat mo.
Dadaan lang ako sa opisina ko sandali, tapos pupunta na rin ako sa ER.
Lynette, susunod na lang kami doon.
Ay, sige na, Chang.
Eh, Doc, pasensya ka na sa akin. Ha? Talaga kasing matabil tong bunganga kong to eh.
Yan. Kasi kayo, Chang, eh. Laging basa yung preno nyo, eh. Medyo kaya sinasabi na, single, malayang malaya, si Doc RJ. Ayan.
Ikaw lagi mo akong nilalaglag.
Chang, okay lang po yun. Tsaka po hindi naman ako threatened kay RJ. Ibig ba sabihin nun, magkakabalikan sila ni Lynette?
Naku, hindi!
Oh, hindi. Hindi tayo papayag nun.
Hindi kami papayag. Naku, ikaw na ikaw lang. Sa'yo kami botong-boto, ikaw lang talaga.
Sana ganoon din po si Annalyn.
Ay, si Annalyn pa. Naku, botong-boto sa'yo yun. Alam mo kasi si Annalyn, kung saan maligaya yung nanay niya, dun siya. Eh, ikaw ang nagpapaligaya kay Lynette. So, pati kami, botong-boto kami sa'yo.
<laughs> Galing mo, Chang.
Grabe!
Bawing-bawi ka din dun, Chang.
<laughs> Ikaw naman.
Ay.
Tara na. Sige na. Mauna na kami.
Sige po.
<laughs> Okay.
Chang, ang galing mo dun, Chang. Ang husay mo.